Dingdong Dantes emosyonal sa naging pagkikita nila ng anak nila ni LINDSAY De Vera. Matapos nga ang ilang taon na pananahimik at pagtatago sa publiko ng dating aktres na si LINDSAY De Vera, sa buong katotohanan sa namagitan sa kanila ng dating aktor na si DINGDONG Dantes, ay nagkaroon na nga ng lakas ng loob ngayon si LINDSAY De Vera na harapin ang mga nagawa niyang pagkakamali noon sa buhay niya. Matapos nga nitong buong tapang na aminin na nagkaroon sila ng lihim na relasyon noon ni DINGDONG Dantes at nagkaroon umano sila ng isang anak na lalaki. Ang batang ito nga ay nasa edad anim na taon na umano ngayon, at ayon sa source talaga namang malaki umano ang pagkakahawig nito kay DINGDONG Dantes, na hindi umano maitatanggi na talagang ang mag-ama ang mga ito. Napabalita nga na nagkaroon pa ng D N A test examination ang mag-ama dahil na din sa hiniling ng kampo ni Dingdong na gawin ang prosesong ito upang masigurado na nagsasabi ng totoo si LINDSAY De Vera. Samantala sa naging pagsasampa nga ng kaso ni Marian Rivera kay Lindsay ay labis ang pag-aalala ng dating aktres sa kung ano nang mangyayari sa kanyang anak ngayon. Iyak nga daw nang iyak si Lindsay nang malaman nito ang ginawa ng asawa ni DINGDONG Dantes. Ayon kay Lindsay, natatakot daw siya sa pwedeng mangyari dahil napakabata pa umano ng kanyang anak para mawala ng ina. Halos magmakaawa nga daw si Lindsay kay Marian na iurong na sana nito ang kaso laban sa kanya, alang-alang sa anak nila ni Dingdong, dahil wala naman daw siyang gustong mangyari kundi ang makasama at makilala man lang ng kanyang anak ang ama nito, at hindi ang agawin sa kanya ang asawa. Matagal umano siyang nanahimik noon para sa ikakatahimik ng lahat kahit labag umano sa loob niya, dahil alam naman daw niya ang karapatan ng kanyang anak noon pa man. Sa pagkakataon nga daw na ito ay ipaglalaban na niya ang karapatan ng kanyang anak alang-alang sa magiging kinabukasan nito. Samantala ayon sa source ay nagkita na nga daw si DINGDONG Dantes at anak nito kay LINDSAY De Vera. Hiniling daw mismo ito ni Dingdong kay Lindsay sa kabila ng gulong kinakaharap nila, ay ninais pa din ni Dingdong na gawin ang tama para sa bata. Emosyonal nga daw ang pagkikita ng mag-ama at hindi umano akalain ni Dingdong na mangyayari ito sa buhay niya. Hindi din daw niya akalain na may isa pa pala siyang magandang nagawa sa buhay niya bukod sa mga anak niya kay Marian, sa kabila ng naging pagkakamali niya noon sa kanyang asawang si Marian Rivera. Naging emosyonal nga daw si DINGDONG Dantes sa isang interview at mangiyak-ngiyak na inamin ang naramdaman nito nang makita niya ang kanyang anak kay LINDSAY De Vera. Halos hindi daw niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman sa mga oras na yon dahil hindi daw talaga siya makapaniwala na nangyayari ito sa buhay niya. Nangako nga daw si Dingdong kay Lindsay na gagawin niya ang tama para sa anak nila ni LINDSAY De Vera.